Eto, totoo ba na ang student driver ay hindi hinuhuli sa anumang paglabag sa batas trapiko? Okay, letter A. Totoo. Ang violation ticket ay ibibigay sa magtuturo. Letter B. Hindi totoo. Ang violation ticket ay ibibigay sa nag-aaral. Letter C. Hindi totoo. Ang violation ticket ay ibinibigay lamang sa mga propesyon na driver ng sasakyang pampubliko. Bago ang sagot, shoutout po muna tayo kay Marvin Tenorio ng P C Hill, Cotabato City, kay Jerry Samsam ng Batac, Ilocos Norte, at kay Alan Flores Cormero ng Kingdom of Saudi Arabia. Sa palagay mo, ano yung tamang sagot, T? Letter A? Ganito kasi yan. Mahuhuli ang isang student driver kapag siya ay nagmamaneho ng walang kasamang licensed private person. Ang tamang sagot, hindi totoo na hindi nahuhuli ang student permit holder. Ang kanilang violation ay driving without a license. Kasi pag wala silang kasamang lisensyadong driver. So, mahirap lang. Halimbawa ako, tinuturuan kita, tapos wala kang lisensya. Pinapamaneho kita, wala kang student permit. So, ako yung huhulihin. Ano yung violation ko? Allowing an unlicensed person to drive.